Huwag nyo nang antayin na magkaroon pa kayo ng melasma or mantsa sa mukha. Or baka meron na kayong maliliit na melasma na hindi lang ninyo nakikita. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Itong dalawang ingredients ay talagang uh, napakaganda para matanggal ang inyong uh, uh, melasma or para huwag kayong magkaroon ng melasma. Ito ay talagang pangkaraniwan ko ng ginagawa. Once a week ay talagang nag-a-apply ako nitong uh, tinunaw na cornstarch sa vinegar. Ito ay naaayon sa klase ng inyong kutis. Kung kayo ay medyo sensitive ay lagyan nyo pa ng konting tubig o kayo yung mag-a-adjust kung ano ang dami ng suka at dami ng tubig. Kung meron kayong apple cider vinegar ay mas maganda rin ang apple cider vinegar na ihahalo sa cornstarch. Gumamit kayo ng makeup brush at uh, i-brush ng dahan-dahan sa inyong mukha. Iwasan ang malagyan ng inyong mata. At kung uh, alam niyo naman na parang uh, uh, nakadilat kayo tapos napikit kayo, medyo masakit, maghilamos kaagad kayo ng maligamgam na tubig. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang kumuha ng hot wet towel pagkatapos niyong maghilamos sa inyong mukha. Kailangan nga twice ninyong lalagyan ng hot wet towel ang inyong mukha bago kayo maglagay ng sarili ninyong lotion. Or, at huwag na huwag niyong kalilimutan ang maglagay ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. So sabi nga ng mga dermatologist, maglagay ng sunblock sa loob at sa labas ng bahay. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!